Sporty design, elegant looks, at powerful engine. Yan ang ilan sa mga katangian meron ang Honda Airblade. Mula sa naunang 150cc version, hanggang sa latest 160cc version nito ay napanatili ni Honda ang kanyang uniqueness. Isa ang Honda Airblade sa hanay ng mga 160cc displacement scooter ng Honda dito sa Pilipinas. Halina't ating alamin ang mga specs, features, at presyo nito at baka makatulong ang video na ito upang makapag-decide ka kung nababagay ba ang Honda Airblade 160 sa panlasa mo. Bago natin simulan ay kung bago ka pa lamang sa ating munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa tuwing may bago tayong upload. Ang Honda Airblade ay may 4-stroke, 157cc, 4-valve, single cylinder, single overhead cam, liquid-cooled, fuel-injected, at equipped ng ESP Plus engine na kayang magbigay ng maximum horsepower of 15 HP at 8,000 RPM at maximum torque of 14.6 Nm at 6,500 RPM. Meron itong bore and stroke na 60 by 55.5 mm at compression ratio na 12:1. Napaka-sporty tignan ng scooter na ito. Mula sa kanyang twin LED headlight with DRL, aggressive na edges sa kanyang fairings, magagandang color combinations, at minimal sticker decals na tanging ang embossed Airblade emblem lamang ang nakalagay sa mga gilid nito na talaga namang napaka-premium tignan. Pagdating naman sa kanyang mga dimensions, ito ay may wheelbase na 1,286 mm, ground clearance na 142 mm, seat height na 775 mm, curb weight na 114 kg, at may fuel tank capacity ito na 4.4 liters. In terms of convenience at comfortability ay hindi rin ito magpapatalo sa kanyang mga competitors. Una na dyan ang kanyang upright na riding position at mababang seat height kaya asahan natin na kaya ito ng mga riders na di nabiyayaan sa height. Malawak din ang kanyang underseat storage na kayang maglagay ng isang full-face helmet at iba pang mga gamit. At meron din itong assist light para kita mo ang laman ng underseat storage sa gabi. Hindi mo na rin kailangang tumayo sa seat kung ikaw ay magpapagasolina, dahil nasa harapang bahagi na rin ang kanyang fuel lid para less hassle sa pag-refill ng fuel. Malambot at maganda rin ang upholstery ng kanyang upuan. Pagdating naman sa kanyang safety at iba pang features, ito ay may full digital display, all LED lights at naka-always on na ang kanyang headlight at DRL for added visibility sa daan kahit tirik ang araw.
Equipped din ito ng ISS or Idling Stop and Start System, ACG starter, side stand kill switch, USB power outlet, disc brake sa harap at drum brakes naman sa likod. Ngunit equipped ng ABS ang harapang preno nito for safety braking. At malalapad na gulong with 14-inch wheel mags, para stable at maganda ang lapat sa kalsada. Sa mga specs at features na mga nabanggit sa scooter na ito ay masasabi natin sulit na rin ang Honda Airblade. Sa presyo nito na nagkakahalaga ng 125,900 pesos ay magkakaroon ka na ng sporty, elegant, at powerful scooter na syempre ay with ABS para safe ang iyong mga biyahe. Nagustuhan mo ba ang scooter na ito? Comment your thoughts sa ibaba at ganun na rin kung may suggestions at opinion ka upang lalo nating ma-improve ang mga susunod na video na ihahain namin para sa inyo. Maraming salamat po sa panunood at hanggang sa susunod na motorcycle topic na ating pag-uusapan.